Okay. <laughs> Yo.
Ano yan?
<laughs> Ano yan?
Yan, ano yan?
Ito? Ano? Hindi, wala. <laughs>
Wala. Kanina ka pang ngiting-ngiti dyan, tawa ka ng tawa, tapos wala.
Hindi. Alam ko na kasi kung ba't lagi ka nagseselos.
Talaga. Sige nga, sabihin mo sa akin, bakit ako laging nagsiselos?
Nabasa ko dito, lagi ka nagseselos kasi sobra mo akong mahal. Na, ha? Na, ha? <laughs>
Sino namang unggoy yung nagsulat yung binabasa mo? Ha? Lagi ako nagsiselos kasi sobrang wala akong tiwala sa'yo.
Nako, sabi mo lang yan. Sabi rin dito, hindi raw talaga amin ng babae na ang dahilan ng pagseselos niya ay yung sobrang pagmamahal niya. Ayan. <laughs>
Huwag mo akong ululin ngayong araw, ha? Huwag mo akong ululin.
Ito na naman, bakit galit ka na naman? Pambihira. Sinishare ko lang naman yung nabasa ko eh.
Alam mo, ewan ko dyan sa nabasa mo, ha? Pero may nabasa din ako na lahat ng lalaki hindi mapagkakatiwalaan.
Ay, grabe naman. Lahat talaga? Sino naman sumulat niyan?
Aba, Exhibit A. Paring Cynthia.
Maring Cynthia, asawa ni pareng Bobby? Oh, siya?
Yeah! Nahuli niya si Bobby na may babae. Kaopisina ninyo. Oh, alam mo kayo, pare-pareho talaga kayo mga lalaki makakate.
Ay, teka, hindi totoo yan. At saka, ba't sa akin ka nagagalit?
Eh, di ba si Bobby, lagi mo kasama?
Oh.
So si Bobby, may babae. So malamang ikaw may babae rin.
Oh. Ay, grabe naman.
Di ba? May tama yung logic ko eh.
Ang bilis na mag-judge ng kaso nitong Your Honor na to.
Ah.
Naka, hindi, nilalahat mo naman agad. Tsaka hindi totoo yan. Walang babae si paring Bobby. Wala.
Oo, sige. Sino pa bang magtatakipan?
Wala.
Siyempre, kayo-kayo rin mga babaero. Ha? Kalat na kalat na ang balita sa opisina ninyo na si Bobby dinedate yung bago niyong sekretarya na malandi.
Balita. O, teka. Hi, hi.
Ha?
Ha, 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 ha.
Ha? Ha? Ha?
Hindi si Bobby yun. Taga-ibang department yun.
Hindi si Bobby?
Hindi si Bobby yun.
Sino yon?
Si Rabi yun. Rabi. Magkatunog lang ang pangalan. Rabi, Bobby. Oh.
Rabi?
Oo.
Eh, sino yung Bobby na nahuli ng guard na may kahalikan sa sasakyan? Ha? Huwag mo sabihin katunog lang din ang pangalan niya yon.
Hindi si Bobby yun. Si Gabi yun. Hiniram yung kotse ni Bobby. Si Gabi yung nahuli.
Gabi!
Oo.
Sigurado ka, Gabi.
Oo, Gabi.
Eh, sino yung Bobby na sinampal ng trainee dahil nagnakaw ng halik?
Hindi si Bobby yun. Ako yun.
Ano?
Wala. Teka, si Maring Cynthia tumatawag. Ano yan, si Maring Cynthia tumatawag.
Nanakaw ka ng halik sa trainee?
Hindi, teka, sandali.
Hindi kainin mo ko.
Teka, teka.